Sa lupain ni Lechober. Ang totoo niyan mga kabisay, ang may-ari nito ay si Lechober, ang tinatawag kong O F W na vlogger na naandun sila sa Israel at ako lang ang namamahala dito. Good morning mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Sana ay naandyan kayo sa mabuting kalagayan habang pinapanood itong aking video ngayon. At sana isamahan nyo ako mga kabisay. So, siyempre mga kabisay, unang-una sa lahat, nagpapasalamat tayo sa Panginoon na palagi niya tayong binibigyan ng kalakasan at hindi binibigyan ng uh, hindi magandang karamdaman. At patuloy niya tayong ginagabayan para sa mga kaganapan natin dito sa ating mga uh, kapaligiran. At sa inyo rin, sana ay patuloy kayong ginagabayan ng ating Yahweh El Shaddai para patuloy na nasa mabuting kalagayan at malayo sa anumang kapahamakan. So, yun mga kabisay, panibagong araw, panibagong vlog at panibagong kwento dito sa aking mga halaman na ngayon ay i-update ko kayo dito sa aking mga naunang tanim na halamang kahoy. At dito tayo mag-una mag, mga kabisay dahil <laughs> umiwas ako dahil may patugtog doon sa parting iyon. So siguro mamaya wala na yon dahil sila ay nagpi-prayer meeting. So medyo maingay, kaya dito muna tayo mag-una. At gusto ko sa inyong ipakita yung mga una kong tinanim na halamang kahoy mga kabisay. At dito tayo sa may paligid ng uh, bahay ng O F W na vlogger. Dito ang unahin natin. So gusto ko munang ipakita sa inyo itong mga puno na aking itinanim nung nakaraang taon. At ito mga kabisay malalaki na. Tulad nito, miracle fruit ito mga kabisay. At ito ay bumunga na. <laughs> Bumunga na yun mga kabisay at nalaglag na nga. At hanggang sa ngayon ay hindi ko pa naluluto dahil medyo busy nga tayo. Ayan ang bunga nun mga kabisay. Ayan o. At siguro akin yang bibiyakin. Pero Pag hindi na tayo busy. At ayan mga kabisay ang aking mga tanim last year. Ayan, ito. At ito mga lansones mga kabisay, medyo magaganda na. Dahil nung itinanim ko ito mga kabisay ay kaliliitan talaga. Medyo dito, yan dalawang sanga lang na yan mga kabisay ang naka ano nung itanim ko. At ito ay tumubo na lang, itong pangatlong ito. At ayan, mataas na siya ngayon, pantay ko na. At dito nga pala ay meron tayong tanim na bago. Bago pa lang yan mga kabisay, tatlong suha yan hanggang doon. At ito, yung aking mga lansones, ayan, papunta doon sa dulong iyon. So pakikita ko sa inyo mamaya. Akin muna kayong i-update dito sa aking mga tinanim nung isang araw. Ayan, suha, bali tatlong piraso yan mga kabisay. At kasabay yan nung rambutan na itinanim ko mga kabisay. At ito dito, naandito yung mga itinanim kong unang. At ayan, sa awa ng Diyos ay medyo magaganda na at nakapanalbos na. Ayan, mga nanalbos na sila tulad noon. Ayan, bali twenty puno itong mga kabisay, lahat-lahat itong mga to. At ayan, may mga talbos na sila. So, let's go. Punta tayo doon sa may bandang harapan mga kabisay.
Nandito.
Ito yung mga kasamang lansones nung itinanim ko mga kabisay. Nung ito mga kabisay ay itinanim ko ay ano rin, mag-iisang taon na to ngayon. Nasa isang taon na pala ito mahigit. Dahil itinanim ko pala ang mga ito eh nung November twenty twenty-three. Ayan. At ngayon ay ito na. So, ang iba nga lang mga kabisay ay medyo hindi masyadong nakalaki. Gawa ng ilang beses na nagbagyo na lagi silang na tatanggalan ng dahon. Ayan, tulad niyan. Mga bago na lang yung dahon nila mga kabisay. At doon ay merong isang puno na talagang kawaawa. Pero tumaas siya mga kabisay. Yung <laughs> ano niya ay tumaas ng tumaas at lagi siyang nakakalbo. Sa ngayon ay mataas na siya at nag-produce na siya ng ibang mga sanga. Nung itanim ko yan mga kabisay ay mababa rin, mga hanggang dito lang. At tumaas lang siya ng tumaas, hindi magkasanga dahil lagi ngang natatamaan ng bagyo. Kumpara nitong katabi niya na ayan, ang dami ng sanga at dahon. Dahil itong mga kabisay ay medyo natatabingan na rin. May mga puno dyan dati na pinagtatanggal ko na, kaya siya ay medyo maganda yung uh, kalagayan niya. Ay itong isa, maliwanag na maliwanag, wala diyang nakatabing sa kanya, kaya ubos yung mga sanga niya. At yun nga palang miracle fruit ko mga kabisay na kasama nung nagkabunga doon sa may parting iyon, ay ito na. Ang lalaki na rin at siguro mga ilang uh, buwan pa baka mamunga na rin yan. Dahil namunga na yung isang mga kabisay eh. Yung puno iyon, yung itinanim ko doon, bali yung pinakapuno ng sanga na pinutol-putol. Kaya siyang unang namunga. So, ayan, at naandito tayo sa mga kalamansi mga kabisay. Lansones naman yung sinabi ko kanina, eh, galing tayo sa lansones. So, pasensya na. At ito naman ang aking mga kalamansi. Ito'y huli kong tanim uh, last November. So, nasa ilang buwan pa lang ito. At halos humabol sila sa paglaki mga kabisay kaysa nauna ko na itinanim. At dito may mga itinanim ako nung uh, kasabay ng lansones na November twenty twenty-three, at ito na sila. At ayan oh. Nung itanim ko sila mga kabisay ay talagang maliliit din sila. At mayroon ditong isang hindi nakalaki. Ganito lang sila mga kabisay. Pati ang huli kong yan na itinanim ay ganito lang din yung kalalaki nung itanim ko. Ito hindi nakalaki mga kabisay. Ewan ko kung bakit. Baka <laughs> may ibang nararamdaman yan. At ayan ang mga huli kong tinanim. Ayun, isang iyon. At ito, una ito. Bali twenty twenty-three pa yan. At itong mga to. At yan ay naabunuhan ko ng mga kabisay ng pampabunga. Bali, nalagyan ko sila ng complete na fertilizer. At sila ay mayroon ng mga maliliit na bunga sa ngayon. At siguro mga next year, so makakaharvest na tayo ng maayos dito. Sa ngayon mga kabisay ay medyo hindi pa tantong makakaharvest tayo ng marami dahil ang bunga niya ay hindi pa tantong uh, siksik. At medyo Madalang pa. Pero itong isang ito mga kabisay ay medyo marami-rami na rin bunga. Pero hindi pa tantong karamihan tulad niyan. Marami siyang buko. At ganun din ito, marami na rin buko. At itong isa, may mga buko siya pero nanalbos. At ibig sabihin, maganda ang kanyang kondisyon. Dahil kahit may mga buko siya ng uh, binubuo, ay nanalbos pa rin siya. So ayan, may mga bunga siya mga kabisay, ayan oh. At mayroon pa doon sa mga sulok. Pero nanalbos siya ng maganda. Hindi katulad na rin na parang gusto niya munang pag palakihin yung kanyang mga bunga. Alright, let's go. Punta pa tayo doon sa kabila mga kabisay. May mga kalamansi pa ako doon. At dito mga kabisay, medyo magaganda ang bulas ng ating kalamansi. Ayan. Or aking kalamansi lang pala. Dahil pinapanood nyo lang naman ako eh. <laughs> Woo! At medyo malalago sila dito dahil nasasama sila palagi sa abono. At ayan, lampas tao na. Marami siyang bunga mga kabisay pero marami pa rin siyang talbos. Ayan, kung titingnan natin, yung mga talbos niya ay sunod-sunod. At maganda yung pagkaka ano niya, pagkaka kuan ng abono niya. At ito ganun din. Ayan. At dito sa bandang gilid, meron pa rin akong bagong tanim dito mga kabisay. Nahuli kong tinanim. Apat na puno sana itong mga kabisay, kaso may nainggan yung bunutin yung isa. At ito mga kabisay, ayan, maraming bunga. At dito, ito ang aking mga tinanim. At ayan, humabol na rin ang tubo niya. Kaya lang merong mga ano, siguro kailangan i-spray natin yan dahil may mga maiitim na naman na nakadapo sa dahon. So kailangan natin i-spray yan. At ayan, ay ganun din dito. Ah, siguro lilinisin ko at ma-sprayhan. At ayan, marami ring ano ang kanyang dahon. Hindi katulad nitong mga magagandang kondisyon na malinis ang dahon at nananalbos na maigi. Pero merong ano to, uy, gagamba nakapagbahay. <laughs> Ayan. At sa awa ng Diyos mga kabisay, eh, tuloy-tuloy naman ang kanilang paggarbo ng ating mga kalamansi. Ayan. At kalalago na nila. So siguro next year makakaani na tayo ng maayos. Alright, let's go. Punta tayo doon sa aking mga daranghita mga kabisay. At dito mga kabisay, meron na tayong mga tanim dito na medyo Malalaki na. Tulad nito. Nung itanim ko yan mga kabisay ay kaliit at ngayon ay malaki na. So, hindi ko lang alam kung anong kuan ito, kung guyabano. Pero iba ang dahon niya kasi malalaki. At ayun, may atis tayo doon, may duhat. So mamaya atin yung pupuntahan mga kabisay. Dito muna tayo sa aking mga daranghita na aking itinanim din last year. Kasabay ito mga kabisay nung uh, itinanim kong mga bagong kalamansi na anong tawag dito? Itinanim ko nung ano yata ito? Itinanim ko ay June. O, June nga pala ito namin itinanim mga kabisay. Ito, mga daranghita, at ito'y maliliit nung itanim ko mga kabisay. Pero ngayon ayan na. At medyo magaganda na rin ang kanilang bulas. At dito sa bandang unahan ay meron pa tayong uh, tatlong puno. Ayan. Isa, dalawa, tatlo. At mayroon pa tayong isa doon mga kabisay sa may sakong iyon. Dahil hanggang doon ang ating uh, natanim na daranghita. Sampung puno lang kasi ito mga kabisay. Kaya lang hindi ko ilinin niya ng diretso gawa ng kawayan. Kaya doon ko na inilagay yung iba. So dito naman mga kabisay, yung aking mga tanim na mangga, andito. Mangga, langka. So ayan mga kabisay, at ito ay medyo nasa <laughs> maganda ng ano, at hindi ko na maabot ang dulo niya mga kabisay. Ayun. Dati eh, ito lang yan. Yang itong mga ano niyan, yan lang yun. Hindi pa yan nataas. So ibig sabihin malaki rin ang itinaas niya sa loob ng isang taon. Dahil isang taon na rin yan mga kabisay. At kasabay itong langka. Ayan, langka. Medyo kailangan na sigurong ikapron dahil tumaas na ng maigi. Para ang sanga niya naman ang bumukadkad. At dito, mayroon din ako ditong uh, mangga. Ayan, tatlong puno itong mangga dito mga kabisay. At ayun nga, mataas na siya, lumampas na sa aking balag. Dati nung magbalag ako dito mga kabisay ay naandito pa lang siya. At biglang tumaas nung panay ang ulan <laughs> mga kabisay. Dahil palagi ko siyang naaabunuhan. Everyday na ay everyday, every abono ko, pag may sobra sa kanila ko itatapon. Kaya ayan, <laughs> lumampas na sa balag. Dati, ito mga kabisay ay naubusan ng talbos dahil inano ng kambing. At yun nga, ang ginawa ko, yung iba tinukuran ko na lang. At ito may tukod pa ito mga kabisay. Hindi ko pa tinatanggal ang tukod nito dahil sinakyan ito ng kambing mga kabisay. Oh. Ayan, may tukod pa siya, may brace pa, may ano pa. Dahil sinakyan niya ng kambing mga kabisay, naubos yung dahon niyan. At ito may tumubo na. Diyan uh, nagsimulang magtubo ng ano. Ayan, naubos yung mga dahon na yan mga kabisay. At natumba pa dahil sinakyan ng kambing na malaki. At dito naman, meron tayong mga tanim na may tanim ako ditong talisay mga kabisay. Ayan, bago lang itong mga kabisay. Bali ilang buwan pa lang yan kasama nitong mulberry. At ayan, yung mulberry natin ay ang bilis na namang tumubo. Baka mamaya lumampas na naman sa balag. Dahil naahagip din siya ng abono. At dito mga kabisay, yung atis nating isang piraso ay namatay. Dahil yun nga, medyo may mga kambing na nakakawala ay nasasabiran yung kanyang katawan ng tali. Kaya namatay yung ating atis dyan. At ito, yung ating duhat na tinuturo ko kanina mga kabisay. Ayan. At kaliliit niya nung itanim ko mga kabisay. Ayan, duhat. At mayroon tayo ditong isang puno ng chiko na ayan, pinahirapan din niya ng kambing mga kabisay, kaya sa awa ng Diyos. Ngayon pa lang siya tumubo-tubo dahil binakuran ko na nga doon. Hindi na nakakapasok dito ang kambing, kaya hindi na siya na gagalaw. At dito, may isa tayo ditong nauna kauna-unahang rambutan na hindi makalaki-laki mga kabisay dahil yun nga, malayo ako dito dati. Lagi lang akong naandun, pupunta lang ako dito pag magdidilig.
Pinoy na nangangamba, tiyak pang bukas sa sariling bansa.
At minsan pag magdidilig ako, makikita ko kalbo na itong uh, rambutan R R.
Marami ang tapos Maraming hindi kapwa naghihirap dahil sa ganitong kalagayan.
Ito dapat malaki na itong mga kabisay, itong rambutan na to. Ang problema lang ay palaging nadadaanan ng kambing, kaya ayan, hanggang ngayon ay hindi siya nakalaki.
Sila ay nagpasyang lumisan na lang, lisanin ang bayan, lisanin ang pamilya.
At dito, itong isang ito, ganun din.
Sila'y nangingibayo at dugo'y umaasa.
Paborito din ito ng kambing <laughs> mga kabisay. Palagi rin niyang kinakalbo. Kaya nung makapag uh, tanim ako dito ng halaman, ayan, nagsilaki sila dahil wala nang nakakapasok ditong magtatali ng kambing.
Doon, kalabang mortal ay hungsik kaibigan. Ang iba'y mapalad, iba'y naaapi ang kalagayan.
At ayun nga, nagkaroon tayo ng mga halaman tulad nito.
Ganun pa man, matibay ang Pinoy.
Sa awa ng Diyos, nakapag-harvest na tayo niyan ng papaya. Ito ay bali
Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo.
mag-iisang taon ito sa Mayo, itong mga papayang itong mga kabisay, dahil Mayo ko ito nung itinanim na mayroon akong tanim na upo dito dati.
Malawak man ang daigdig, malayo ka man kababayan, sa kalungkutay huwag padadaig.
Kaya dyan na itanim ko yung mga papaya at ayan, nagsilaki. Pero yung ibang mga kabisay, nung mawala ang upo, ay pinasok ng pinasok na naman ang kambing dito. Kaya yung ibang mga papaya ay nalamog ng kambing.
Saksi ang mga resibong naipon sa mga pamilyang nakaahon.
So kung hindi lang nangyari ang ganon, siguro hindi lang ito ang papaya ko dito.
Kay sarap kung naghihirap noon, sa paglipas ng taon hayahay na ngayon.
Kaya okay lang.
Dugo at pawis kanilang inialay, buwis na buhay ang paglalakbay.
Dahil kahit papano eh, nakaharvest tayo. So yun lang mga kabisay, at mayroon pa tayong uh, mga gagawin.
Hindi lang ang pamilya sa inyo'y nakasalalay, kasama ating bayan sa inyong tagumpay.
So maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay. Nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video sa pag-update nitong mga unang halaman kahoy ko.
Ngunit may mga nagbalik, dala ay luha at kabiguan.
At sa ngayon ay medyo magaganda na.
Dumating, tanging nagpapalakas ay masilayan ng ating bayan.
At nag-aantay na lang ng kanilang produkto. Siguro next year mayroon ng mga produkto ang mga to.
Ganun pa man, matibay ang Pinoy.
So maraming maraming salamat sa inyong lahat at sana naman ay patuloy nyo ring subaybayan ang aking mga kaganapan dito sa lugar ng Tiaong, sa lupain ni Lechober.
Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo.
Ang totoo niyan mga kabisay, ang may-ari nito ay si Lechober, ang tinatawag kong O F W na vlogger na naandun sila sa Israel at ako lang ang namamahala dito.
Malawak man ang daigdig, malayo ka man kababayan, sa kalungkutay huwag padadaig.
So shout out yan kay Lechober at kay Kuya Mad. Salamat ng marami sa inyong tiwala sa akin sa pagpamanage nitong inyong mga lupa dito.
Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo.
So thank you so much sa inyong lahat mga kabisay. And mega mega love shout out saan man kayo naroroon sa sulok ng ating mundo.
Malawak man ang daigdig, malayo ka man kababayan, sa kalungkutay huwag padadaig.
Walang ibang sinasabi ang inyong Tay Bisay. Laging mag-iingat, laging magdarasal nang patuloy tayong patnubayan ni Yahweh El Shaddai sa anumang mga kaganapan natin sa buhay at maging ligtas palagi sa anumang mga kapahamakan nang patuloy tayong makapaghanap buhay ng matiwasay para sa ating pamilya.
Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo. Malawak man ang daigdig, malayo ka man kababayan, sa kalungkutay huwag
Alright.
Mega mega love shout out mga kabisay. God bless us. Bye bye.